Ang mga matikon nga mga kagawad nga gikan po di sila sa Datal Anggas kay nagpis uh, Honorable Alhanica Kulalon o sa ato ang mga kapitan, uh, my good friend Kapitan Sensden kato, uh, kami na gid na ni Kapitan ang good friend kay ngano kulit man kay si Kapitan kung naa siya'y tuyo di dito siya sa ako ang mo istorya so, sa among balay ino ba makita mo tong ginikanan po sa bata.
Taga Alabel ka kung kaila ka ani.
Kay kamong ginikanan nag-away mo, pero tanaway yung mga anak nag-amigo na.
Taga Alabel ka kung kaila ka ani.
Oh, naguba. Ah, uh, Bantigom o ano naglisod naman mo anak? Uy, kailangan dala niya dili na makasulod.
Ayan, so sa mga ninong ninang, pwede pa, no? Pwede pa mag-alam-alam.
Serbisyo duol sa tawo. O uh, bago ko mohatag sa akong uh, mensahe sa tanan, labi na sa bag-ong gikasal, ang akong pagtahod, pagrespeto sa atong halangdong mayor, Mayor Ibing Salarda. Palakpakan natin si Mayor Ibing. Ang atong kanhi mayor, o uh, ang atong kasamtangan nga municipal administrator, ang Superman ng Alabel, Administrator, uh, Mayor Nonoy Salarda, sa uban, si Vice Mayor Liti Salway, ang atong mga municipal councilors nga nadinhi, and of course, ang akong kinasingkasing nga pagpasalamat o uh, pagtabang, no? Tungod sa iyong pagtabang, sugod sa una ug hangtod karon, mapolitika man o paghatag serbisyo sa inyo, ang atong halangdon nga punong barangay, Barangay Captain Rice Bisaya, uban ang mga mga barangay uh, council. Sa atong tanan nga nadinhi, maayong udto.
Of course, ang atong municipal councilors, kana, and of course, ang atong Vice Mayor, Lente Salway Junior The rest ng ating uh, municipal officials, of course, our former municipal, and of course, the rest ng ating barangay council headed by Honorable Rais Bisaya. Thank you so much sa kanunay suporta sa tanang Alabelians. O atong nauman Alabelians, magapadayon ang serbisyong matinud-anon, ang uh, epektibo ang serbisyo alang kaninyo. Congratulations one, once again sa atong couples. Smile Alabel.